So guys, uh, welcome back to my YouTube channel, DickTubo T V. So, nandito na tayo sa faucet na papalitan natin. Ayan o, tulo siya ng tulo. Oh. So guys, uh, kailangan natin isara yung supply ng tubig para mapalitan natin. So ayan guys, napatay na natin. Adjustable range. So ayan yung nagiging cause ng pag continuous flow, nagdi-drip. Ayan. So guys, tanggalin natin yan. So, WaterTech, disclaimer lang. Baka naman sa susunod na videos ko. So, kabit na natin guys. So guys, ayan ah. Wala nang tumutulo. Na nakorek na natin. Nakorek na natin yung tulo niya. Wala na. So guys, I hope na nagustuhan niyo yung uh, video ko ngayon na shinare sa inyo tungkol sa pagpapalit ng gasket faucet. Ang naging cause ng pag-dripping niya ay yung mga foreign object na nandun, mga kalawang or kung ano man na mga, mga siguro mga buhangin. Uh, So guys, I hope na nagustuhan niyo yung video ko. At please subscribe naman kayo sa YouTube channel ko. At please hit the notification bell para updated kayo sa susunod na video. Mag-comments din kayo down below para kung ano yung mga gusto nyo maging topic ko sa susunod na video ko. I hope you like my video. Subscribe! Bye for now, DickTubo T V. Bye!